Simpleng tips kung pupunta kayo ng Hong Kong. Number one, mag-research ng mga atraksyon. Bago pumunta, mag-research ng mga sikat na pasyalan tulad ng Disneyland Hong Kong, Ocean Park at Ngong Ping three sixty. Mas madali kang makakapili kung ano ang gusto mong bisitahin. Pero kung may budget kayo at may oras, we suggest na bisitahin nyo yung lahat kasi sobrang sulit nila and mai-enjoy nyo, ma'am. Number two, subukan ang Hong Kong style milk tea. Ang milk tea na may halong gatas at tsaa ay isang local specialty na tiyak mong magugustuhan. Number three, pumunta sa lokal na pamilihan. Bisitahin ang mga pamilihan tulad ng Ladies Market sa Mongkok at Tab- Temple Street Night Market para sa mga unique na souvenirs at bargain finds. Tuklasin ang mga hidden gems. Huwag kalimutan na tingnan ang mga hindi gaanong kilalang lugar tulad ng Hong Kong Park, Kowloon Walled City Park, at mga scenic trails sa Lantau Island. Isa pang tip, iwasan ang peak hours. Kung nais mong iwasan ang maraming tao, planuhin ang iyong mga pagbisita sa mga sikat na lugar sa mga oras na hindi matao. Kagaya sa Ocean Park at Disneyland, we suggest weekdays kayo magpunta kasi nga naman pag weekend, grabe ang tao. Ito ang isa, magdala ng portable charger dahil madalas mong gagamitin ang iyong smartphone para sa navigation at photos. Magdala ng portable charger para hindi ka maubusan ng baterya. Ito ang pinakamahalaga, ang pagkilala sa M T R system. Octopus Card. Bilhin ang Octopus Card sa mga M T R stations. Ito ay isang reloadable card na ginagamit para sa pamasahe sa M T R, bus at maging sa ilang tindahan. Hindi mo na kailangan mag-abala sa paghahanap ng barya o ticket. M T R Map. Familiarize yourself with the M T R map. May mga kulay at numero ang bawat linya at ang mga istasyon ay madalas na may English signage, kaya madali mong matutunton ang iyong destinasyon. Check the description and comment for more info.